Oo.
Oo. Ayusin. Oh, baka malaglagan ng dalawang ano yan, butil.
One. Picturean pa naman ito.
Malaglagan niya ng dalawang Joy, ah.
Oo, makulangan ng dalawang butil yan, Joy. Ayusin mo.
Kukuha ka na lang sa ilalim, ay sa baba mo.
O, si Ate Divine na.
Ilan na? one, two, three, four, five, six.
Di, si Ate Waray pa.
Sakto na. Si Marina, si Marina.
Bigyan niyo si Waray.
Bawas yung kay Waray kasi may, ta may tago sa Brian, may tago sa panty.
Ay, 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 huwag kayo, nakabidyo tayo kay ano, kay Joy. Oo, nakabidyo yan. Ipapakita niya ngayon kay chairman yan.
Tagal mo katarantaduhan natin. Oh, one.
Ate Divine, si Ate Divine.
Two. Kanino yan?
Si Ate Divine.
Tatlo mo muna. Mm. One.
Two.
Two.
Si Ami, si Ami.
Apat na tong akin.
Ah. Si Ami naman.
Sigurado ka, Joy, apat lang.
Oo, apat na.
Wala, dalawa.
One.
Ayun ang ebidensya, ayun ang ebidensya.
Maigi yan, Joy.
Oo, oo, oo. Dali, dito, dito, oy.
O, dito na.
May video kasi baka lampasan ni Joy eh.
Dahil usap ko dito.
Dito ka na kasi. Para maganda yung ano namin, para maganda
Uy, sa'yo, baka mo.
Tignan mo maigi, baka may daya to.
yung mo. Oo.
I-re-review natin, ulitin.
Oo.
Diba,
Okay, kay, kay, kay Ma'am Rose muna.
Ate Divine.
One.
Para sunod-sunod.
Yan.
Mm.
Dito yung parang may puwang sa gilid.
Oo. Oo. Ayusin mo, ayusin mo yung plastic mo.
O, Dan.
Wag, wag singaw sa gilid, Joy, ha?
Ayusin mo yan, may singaw, oh, may singaw!
Oo.
May puwang na dalawang baka kanya dalawang.
Oo. Ayusin, oo.
Ayoko na!
Oo.
Ayoko na!
Oo. Oh,
Ayan, ganyan, ganyan.
Uy, ang daya mo!
ganyan.
Hindi!
Hindi. Ganyan. Hindi, tama yun, tama yun, tama yun, Joy.
Madaya ka ako mag... Basta, oo.
Oo. Oo.
Walang singaw, ah!
O, yan, ah, singaw.
<laughs> Umayos. Oo. Oo, umayos.
Ikaw, meron na ba?
Oo. Okay, ay! Malalim, malalim! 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 Oo. Huwag ganyan. Malalim masyado yun.
Putang ina.
Kitang-kita ko. Oy!
Kaya mo muna, Joy.
Galing!
Tagal tatagal eh.
Oo.
Sakit na siya! Aray ka!
Pag ako nagtagal dyan, yari kayo sa akin.
Hindi na aray ba?
Uy, kulang pa to!
Kulang pa isa kanya.
Kulang pa to!
Kulang pa isa, kulang pa.
Isa, isa.
Yan, oh, apat na.
Yan.
Kulang pala yun.
Oh, sakto. Ikaw naman, sa'yo pa rin.
Parang ang swerte ng kay Waray ah.
Oh, hindi, hindi. Sakto lang.
Hayaan mo yun.
<laughs>
Ah, magtatagal ako si...
Oh.
Oh, malalim ah! Mm. Reklamo.
Oh, Ami.
Ako, ako magtatagal.
Tumatagilid ah, tumatagilid na.
Oo.
Isiksik mo maigi.
Huwag yung tumasok mo.
Oh, doon, pero...
Dito, dito, dito.